Yo, Francis M.
Francis M may paalala noong nabubuhay pa sa mga gustong pasukin ang mundo ng hip-hop. Narito ang kanyang mga sinabi.
Maraming mga pumapasok sa industriya, pero hindi nila alam kung saan, saan nagmula. Hindi nila alam kung, kung saan nag-umpisa, kung sino yung mga nagtaguyod nito. Basta gusto lang nila magsuot sila ng mga bling-bling, magsuot ng baggy pants, magsuot ng sombrero pabaliktad, hip-hop na sila. Sana alamin ninyo kasi para sa akin, ang hip-hop parang siyensya yan. Marami rin naman nakakaalam kung ano to, pero maraming nauuna ang forma bago sa skills, sa talento. Inuuna muna yung itsura.
Ikaw, anong masasabi mo para sa naging pahayag ni Francis M?
Bibili niya daw kahit magkano, kaya ang pinresyo natin sa kanya is
Whamos Cruz ibinenta ang Tambay Cap version eighteen na nabili niya kamakailan sa halagang eighty-five K na pinirmahan niya at pinapirmahan niya kay Pio Balbuena. Totoo kaya na ganito kalaki niya nabenta ang Tambay Cap na ito?
May, may pirma ko na din.
Panalo.
Tapos may pirma na din ni Pio yan.
So, so magkano nga to?
one fifty. one hundred fifty thousand pesos!
Grabe no, halos dumobol ang puhunan ni Whamos dito, nabili niya ng eighty-five K pero nabenta niya ng one fifty K. Ikaw, ano ang masasabi mo para dito?
Uh, nireport yung ginawa kong reaction video. Yung
Shernan kinopyright ng P S P sa kanyang YouTube channel dahil sa ginawa niyang reaction video sa laban ni Shehyee versus Sixth Threat. Sinabi niya rito na bakit siya lang ang kinopyright samantalang napakaraming nagre-re-upload ng laban na ito sa YouTube at Facebook gaya na lang ni Jonas na naggagawa rin ng reaction video. Ito na lamang ang kanyang naging pahayag.
Bad news! Uh, nireport yung ginawa kong reaction video. Ang uh, ginawa nilang report ay copy strike. Anyway, wala man akong magagawa kung ginawa nila yon. Tinake down nila yung video ko dahil karapatan naman nila yon. Ang pinagtataka ko, bakit ako lang?
Ang copyright strike na binigay kay Shernan ay isang mabigat na violation sa YouTube dahil kapag nagawa mo ito ng tatlong beses ay maaaring e-take down at tuluyan nang mawala ang iyong YouTube channel.